Eto na naman po, pinakasikat na channel atin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi.
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang pong i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
At paalala po lamang, ang basa ng ating kapalaran ay maaring tumukoy sa iyo.
Kapalaran mo dito nakadik.
Maaari ring tumukoy sa ibang tao na kapareho mo ng sign.
Lahat ng paborito. Una,
Kaya gawing gabay o libangan lamang.
pagpapalit, makinig na at
Ang ating horoscope reading ay for entertainment purposes only.
ng tarot, o baka naman laman ng iyong horoscope.
Aries,
Malakas ang motibasyon ng mga Aries sa araw na ito at ngayong araw kahit na maraming hadlang sa iyong mga plano, ikaw ay magtagumpay. Positibo ngayon ang enerhiya para sa iyo at sa araw na ito, mas maging maganda ang iyong connection sa ibang tao. Ngayong araw, maganda naman ang iyong kalusugan pero kailangan pag-ingatan ngayon ang iyong mga kinakain dahil mas prone sa araw na ito ang mga Aries na magkaroon ng problema sa tiyan at magkaroon ng sakit sa tiyan o kaya indigestion, kaya bantayan ang iyong diet. Pero madali ka rin namang makarecover. Kailangan lang na pagtuunan ng pansin ang iyong mga karamdaman at ang pag-ibig at relasyon sa araw na ito ay maayos rin. Ang mga single na Aries ngayong araw ay maari na makakilala ng isang tao na match sa iyo. At madali kang ma-attract ngayon sa isang bagong kakilala. Ang mga Aries naman na meron ng karelasyon, meron ng asawa, ay mahilig mag-analyze ngayon sa mga sitwasyon at ang focus ninyo ay nasa inyong future. Ang career at pera ngayon ng mga Aries ay maayos, pero sa trabaho ngayon maraming rebellious. Merong mga Aries sa trabahuan na maari na gustong makipagsunduan sa ibang tao pero sa kanilang boss ay nakikipag-away o kaya parang sinasalungat ninyo ang kanilang mga gusto. Sa araw na ito, bantayan ang mga pagkakamali at ngayong araw rin, bantayan ang iyong mga gastos dahil medyo mabagal ngayon ang pasok ng pera at maaring mapagastos ka ngayon ng wala sa oras. At sa araw na ito, Aries, ikaw ay mas compatible sa mga Scorpio. At ang lucky numbers mo ay seven, fourteen, sixteen, eighteen, twenty-nine, at thirty-six.
Malakas ang impluwensya ngayon ng Venus at Neptune sa iyong sektor, Taurus. Ito ang mga enerhiyang magdala sa iyo na mas palaban ang mga Taurus ngayong araw. Mas inspirado kayo sa inyong mga connections at nagpapasaya ito sa iyo. At sa araw na ito, magaganda ang iyong mga ideya at ang iyong mga ideals ngayon. Mas compassionate ang mga Taurus, malawak ang inyong pag-unawa sa araw na ito at gusto ninyo ng kapayapaan, gusto ninyo ng friendships ngayong araw. Kaya walang masyadong gulo sa araw na ito, walang masyadong drama. At sa araw na ito, mas nakafocus kayo sa inyong career at sa inyong negosyo. At mas exciting rin ang mga magaganap pagdating sa bandang hapon. Ngayong araw, medyo mataas ang pressure sa iyo na gawin ng tama ang iyong mga trabaho. Pero ngayong araw rin, maganda rin ang focus ng mga Taurus. Ang kalusugan ngayon ay maayos at maganda ngayon ang iyong pagbigay ng kalinga sa iyong sarili. At para sa iyong pag-ibig at relasyon ngayong araw, ang mga Taurus ngayong araw ay mahilig mag-daydream at ma-enjoy ang oras at panahon kasama ang inyong kapartner. Maganda ang araw na ito para kayo ay lumabas, magkaroon ng magandang bonding, o kaya kahit nasa tahanan lang kayo pero nagkakaroon kayo ng oras para sa isa't isa. Ang career at pera naman sa araw na ito ay maayos. Ngayong araw, swerte ang mga Taurus pagdating sa kanilang isyong pananalapi. Maaari na kayo ay makatanggap ng pera na hindi inaasahan o kaya mga bayad ng utang ng ibang tao. At sa araw na ito, maganda rin ang focus mo pagdating sa iyong trabaho kaya maayos ngayon ang iyong mga produkto, ang iyong mga ginagawa. At ang mga Taurus na estudyante sa araw na ito ay maganda ang inyong mga plano para sa iyong career. Sa araw na ito, Taurus, ikaw ay mas compatible sa mga Libra. At ang lucky numbers mo ay seven, sixteen, twenty, twenty-nine, thirty-one, at forty-three. Magaganda ang connections ngayon ng mga Gemini at marami kayong madiskubre ngayon na bagong layers sa iyong mga relasyon sa ibang tao. At sa araw na ito, ikaw ay naaakit sa mga tao na medyo mahirap basahin at na-challenge ka kasi kung ano ang mga iniisip ng tao. At sa araw na ito, malakas ang impluwensya ng Mercury at Uranus, hindi nagkakasundo ang dalawang enerhiyang ito, kaya ngayong araw mararamdaman mo ang pressure ngayon sa trabaho. At maaari na merong mga instances na hindi ka komportable sa iyong mga desisyon at sa araw na ito rin, mas maganda sa iyo na mag-obserba lang muna bago ka lumundag ngayon sa iyong mga konklusyon at sa iyong mga desisyon.
Kasi medyo mahirap ngayon ang gumawa ng desisyon sa araw na ito, parang hindi malinaw kung paano marisolba ang mga problema. Pero maganda ngayon ang iyong kalusugan at maayos ngayon ang iyong pangangatawan, mas mag-improve ang iyong immunity. At para naman sa iyong love at relasyon, ang mga single na Gemini ngayong araw ay swerte na makahanap ng kanilang kapartner. At sa araw na ito rin, ang mga Gemini naman na meron ng asawa at medyo nabibigatan sa mga responsibilidad, maganda na magkaroon rin kayo ng konting break, bigyan ng panahon ang iyong sarili na magawa ang mga bagay na magpasaya sa iyo para kahit papano ma-recharge ka at ang iyong mga emosyon, hindi ka mapagod ng sobra. At ngayong araw rin, ang career at pera ng mga Gemini, mas mahilig ngayon ang mga Gemini na magtrabaho ng magtrabaho. Nakafocus kayo ngayon sa inyong mga kliyente, sa inyong mga responsibilidad sa trabaho. At sa araw na ito, ang pera naman ay medyo mabagal ngayon kaya kailangan na pag-ingatan ang iyong budget. At sa araw na ito, Gemini, ikaw ay mas compatible sa mga Pisces. At ang lucky numbers mo ay nine, twelve, nineteen, twenty-five, twenty-eight, at thirty-nine. Mas ma-enjoy naman ng mga Cancer ang kanilang pagiging vocal sa araw na ito. At ngayong araw, ang iyong sensitivity ang makaakit ng mga tao na mapalapit ito sa iyo dahil mas gentle ngayon ang iyong mga pakikisama. Sa araw na ito, maraming mga tao ang makipagsunduan at makipagkonekta sa mga Cancer. At sa araw na ito, mas motivated ang mga Cancer. At malawak ngayon ang inyong mga pag-unawa. Malakas ang impluwensya ngayon. Malakas ang impluwensya ngayon ng Mercury at Uranus na nagdadala ng tensyon, lalong-lalo pagdating sa iyong trabaho. Kaya ngayong araw, maaari na merong mga schedule na magbago at sa araw na ito rin, ikaw ay mas kalmado ngayon kahit na ang iba ay nagkakamali. At ngayong araw, malakas ang pressure kaya buti na lang sa araw na ito hindi ka masyadong apektado ngayon sa kung anuman ang mga pagkakamali ng ibang tao dahil medyo roller coaster ngayon ang iyong mararamdaman. Maraming ups and downs sa araw na ito, Cancer, kaya kailangan maging matatag. Ang pag-ibig sa araw na ito ay maayos, mas happy ang mga Cancer ngayong araw pagdating sa kanilang pag-ibig at relasyon. Pero sa araw na ito, Cancer, mas makikilala mo rin kung sino sa iyong mga kaibigan ang fake at sino yung nagpre-pretend lang na minamahal ka. At maganda ang focus mo ngayon sa iyong positivity.
At ngayong araw, maaaring talikuran mo ang mga tao na puro negatibo ang nasa isip at puro problema ang dala sa iyo. Maganda ang istruktura ngayon ng iyong mga pananaw, kaya maganda ang iyong mental health at maayos rin ang pagbigay mo ng panahon para sa iyong kalusugan. Ang iyong career naman at pera ay mas maging pasensyoso ka ngayon sa trabahuan, mas responsable ang mga Cancer at kahit na maraming hadlang ngayon sa iyong mga trabaho o kaya mga plano na hindi matuloy, ay maganda rin ang iyong pagtanggap. Mas seryoso ang mga Cancer ngayong araw, lalong-lalo na pagdating sa issue ng pera. At sa araw na ito, Cancer, ikaw ay mas compatible sa mga Aquarius. At ang lucky numbers mo ay three, twelve, seventeen, twenty-six, thirty-four, at thirty-eight. Maganda naman ang enerhiya ngayon para sa mga Leo sa araw na ito. Ang mga Leo ay mahilig tumulong, sumuporta sa ibang tao at ngayong araw ikaw rin ay nagiging mas practical. Malakas ngayon ang iyong intuition kaya sundin kung ano ang iyong mga kutob, lalong-lalo pagdating sa trabaho, sa research at sa iyong mga analysis. At sa araw na ito, maganda ang iyong kalusugan, mas creative ka ngayon, lalong-lalo pagdating sa pagresolba ng mga problema. Magaganda ngayon ang nasa iyong isipan at sa araw na ito, malakas rin ang impluwensya ng Mercury at Uranus. Hindi nagkakasundo ang dalawang enerhiyang ito at ito ang mga enerhiyang magdala ng mental stress. Ang dami mong iisipin ngayong araw. At sa araw na ito, ikaw rin ay magkakaroon ng mga komunikasyon sa ibang tao na parang mabother ka, hindi ka sigurado kung ano ang pakahulugan ng iba. Ngayong araw rin, mas konektado ka sa iyong mga nararamdaman. At sa araw na ito, Leo, maayos naman ngayon ang takbo ng pag-ibig. Maaari na ang iyong kapartner sa araw na ito ay sorpresahin ka o kaya parang mapansin mo lang na mas sweet sa iyo ang iyong kapartner. At magpakita ng kanilang mga appreciation sa iyo ang iyong mga kaibigan, ang iyong mga kapamilya. At maganda naman ngayon ang iyong career at pera dahil sa araw na ito, maganda kasi ang mga ideya ng mga Leo, kaya mas magaling kayo ngayon pagdating sa decision, pagdating sa iyong income, at mas kalmado ka ngayon sa trabahuan, mas peaceful ang trabaho sa araw na ito, at ang pera naman ngayong araw ay mas magiging kalmado lang at hindi ka madaling mataranta ngayon pagdating sa pera. Sa araw na ito, Leo, ikaw ay mas compatible sa mga Capricorn. At ang lucky numbers mo ay nine, eighteen, twenty-three, thirty, thirty-four, at thirty-five.
Mas sociable naman ang mga Virgo sa araw na ito. Very creative kayo at magpapakita kayo ngayon ng tulong sa ibang tao at suporta, lalo na sa mga nangangailangan. Malakas ang focus ng mga Virgo ngayong araw sa positibong bagay at kalmado ngayon ang mga Virgo. Pagdating sa bandang tanghali, papasok ang malakas na impluwensya ng Mercury at Uranus. Magdadala ito ng konting tense at konting gulo, pero ngayong araw reasonable ang utak ng mga Virgo. Sa araw na ito rin, mas madali mong makita ang mga pagkakamali ng ibang tao ngayon, pero hindi mo naman sila sinusuway o ginajudge. Mahilig ka lang mag-obserba sa araw na ito, mas mabusisi ka at ngayong araw rin, ikaw ay nakakaroon ngayon ng pasensya, kaya kahit na iba ang opinion ng ibang tao kaysa sa iyo, ngayong araw ay maganda ang iyong mga pakikitungo. At sa araw na ito, ang kalusugan ng mga Virgo ay maayos, mas disiplinado ang mga Virgo sa araw na ito pagdating sa kanilang pangangatawan at sa kanilang mga kinakain, sa inyong lifestyle. At mas adventurous rin kayo sa araw na ito, medyo konting pribado, uh, mga bagay na itinatago mo sa iyong sarili lamang, pero sa araw na ito, mahilig ka sa adventure. At para naman sa iyong pag-ibig at relasyon, maganda ang araw na ito dahil ngayong araw, ikaw ay nagkakaroon ng mas malalim o mas seryosong commitment ngayon pagdating sa iyong relasyon at pag-ibig. At para naman sa iyong career at pera, mag-ingat sa mga nakatagong kaaway sa isang trabahuan dahil sa araw na ito, maraming mga nagsiselos na maaring makahanap ng tsansa sa araw na ito na ikaw ay siraan o kaya gantihan sa kung anuman ang mga alitan. Kaya tapusin ang iyong mga trabaho ngayong araw, lalong-lalo na ang mga nakaschedule talaga na tapusin para hindi ka magkaproblema sa iyong mga supervisors. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Scorpio. At ang lucky numbers mo ay two, nine, eleven, twenty-four, thirty-six, at forty-two. Payapa ang araw na ito para sa mga Libra dahil ngayong araw malakas ang impluwensya sa iyo ng buwan. At sa araw na ito ay mas magkaroon ka ng malawak na pag-unawa, komportable ka sa iyong mga ginagawa at maganda ngayon ang iyong mga pananaw pagdating sa iyong mga layunin sa buhay. At ang iyong mga komunikasyon sa araw na ito ay medyo kalat dahil merong ibang tao ngayon na hindi madaling makaunawa. Pagdating sa bandang tanghali, malakas ang impluwensya ng Mercury at hindi ito nakakasundo sa enerhiya ng Uranus, kaya merong mga tao ngayon na medyo magulo at magdala ng pressure sa iyo.
Ang mga feedback sa araw na ito ay maaari na hindi masyadong positibo para sa iyo, pero ngayong araw kailangan mong maging matatag at huwag magpadala ngayon sa kung anuman ang mga komento ng ibang tao. Medyo magulo ngayon ang araw at maraming challenge sa araw na ito para sa iyo, Libra, na makinig kung ano ang importante sa iyo at hindi basta-basta patulan ang ibang tao na wala namang masyadong naitutulong sa iyo. Ngayong araw ang iyong kalusugan ay kailangan bantayan nito mga nakaraang araw. Merong mga Libra na kulang sa tulog at maaari na nakakaroon na ng insomnia. Kaya sa araw na ito, tulungan ang sarili na makatulog ka ng maaga. At ngayong araw para sa iyong pag-ibig at relasyon, positibo ang araw na ito dahil ngayong araw magiging bukas ka sa iyong mga saloobin at sasabihin mo kung ano ang iyong mga pinagsisisihan, kung ano rin ang iyong mga plano para sa isang relasyon. Ngayong araw, maganda ito dahil ma-address ito, maging bukas ang inyong diskusyon sa ibang tao na importante sa iyo o kaya sa iyong kapartner. Para naman sa iyong career, maganda ito dahil ngayong araw parang nakafocus ka ngayon sa iyong reward. Maganda ang iyong mga disiplina ngayon pagdating sa iyong mga ginagawa. Marami kang mga positibong resolusyon para sa iyong sarili na maging organisado at mas maging committed ka sa iyong trabaho. At para naman sa iyong pera ngayong araw, maaari na makatanggap ka ng unexpected na pera ngayon, kaya maganda ang kabuuang enerhiya ng araw. Sa araw na ito, Libra, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer. At ang lucky numbers mo ay five, seven, twelve, twenty-seven, thirty-eight, at forty-three. Mas ma-recognize at ma-appreciate naman ang mga Scorpio sa araw na ito, lalong-lalo na pagdating sa iyong mga relasyon sa komunidad. Ngayong araw, mas refresh ang enerhiya, kaya maganda ang focus ngayon ng mga Scorpio. Pagdating sa bandang tanghali, ang Mercury at Uranus ay hindi nagkakasundo, magdadala ito ng konting problema, maaari na merong mga tao na magulo, merong mga miscommunication, o kaya hindi ka madaling maunawaan ng iba. Ang iba naman ay ayaw lang makinig sa iyong mga opinion, kaya habaan ang pasensya mo sa araw na ito, maging kind, kahit na galit na galit ka na, ay piliin pa rin ang mga magaganda at maayos na pananalita. Sa araw na ito, maganda ang karma na matanggap ng mga Scorpio. Ngayong araw, kung ano man ang tulong na iyong kailangan, ay madali mo itong makuha galing sa ibang tao. Ang iyong kalusugan ngayon ay kailangan rin bantayan na maayos ang iyong pangangatawan at kung meron kang mga karamdaman, agapan ito agad-agad. At huwag mo masyadong indahin ngayon ang mga tao na, na may misunderstood ka. Ngayong araw, focus lang sa mga positibong bagay. Maganda ang pag-ibig at relasyon ngayon dahil ang iyong kapartner ay magbibigay sa iyo ng malakas na emotional support.
Kaya ngayong araw, kahit na merong mga hindi pagkakaunawaan sa inyong mga opinion, sa inyong mga pananaw, ay nagkakasundo pa rin kayo at nagkakaroon kayo ng parang bigayan sa kung ano ang inyong mga plano. Ang career at pera ngayon ng mga Scorpio ay maayos, maganda ang komunikasyon ngayon, meron lang iba na magdadala ng drama sa trabaho, kaya bantayan ang mga ito at siguraduhin na organisado ka ngayong araw, nagagawa mo ng ayos ang iyong trabaho dahil merong iba na magdadala ng problema. At sa araw na ito, Scorpio, maganda naman ang takbo ng pera. At ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Taurus. At ang lucky numbers mo ay three, sixteen, twenty-five, twenty-nine, forty, at forty-two. Mas maayos naman ang araw na ito para sa mga Sagittarius dahil ngayong araw, komportable ang inyong pakiramdam at sa araw na ito nakafocus kayo sa mga bagay na ligtas at lalong-lalo para sa inyong pamilya. Ngayong araw, maganda ang harmony at ang balanse mo sa iyong trabaho at sa iyong tahanan. At mas payapa ang unang kalahati ng araw, matake advantage mo ang iyong mga connections at pagdating sa bandang tanghali, magkakaroon na ng konting kalituhan dahil ang Mercury at Uranus ay hindi nagkakasundo. Magdala ito ng tensyon at mga disruption sa mga plano. Merong mga schedule na magbabago o kaya marami kang matututunan sa araw na ito, Sagittarius, kung saan ikaw rin ay mag-grow. Kung saan ikaw rin ay mag-grow. Maganda ang komunikasyon sa araw na ito, pero ang iba kasi ngayong araw ay hindi ka madaling maunawaan. Ngayong araw rin merong iba na sadyang magulo lang talaga. At sa araw na ito, maganda naman ang iyong pag-ibig ngayon. Ang iba ay madaling mairita, pero ang iyong kapartner ngayong araw ay kahit papano nakakaunawa naman sa iyo. At ngayong araw rin, merong ibang Sagittarius na gustong mapag-isa, makapagmuni-muni, at maganda rin ngayon ang iyong pangangatawan. Very active ang mga Sagittarius sa araw na ito at nakakatulong ito sa iyo na hindi ka madaling maapektuhan ng stress. Ang trabaho naman ngayong araw ay maayos at maraming mga Sagittarius ngayong araw na maaari na mabayaran sa araw na ito yung mga unexpected bonus o kaya yung sweldo na hindi pa nakuha ay maaari na makuha sa araw na ito. Ang mga Sagittarius naman na walang trabaho, maaari na ngayong araw ay magkaroon ng good news para sa magandang oportunidad sa inyo na kayo ay makakuha ng trabaho. Sa araw na ito, Sagittarius, ikaw ay mas compatible sa mga Leo. At ang lucky numbers mo ay seven, thirteen, twenty-two, twenty-six, thirty, at forty-four.
Malakas ang impluwensya ngayon ng buwan sa iyong privacy sector, Capricorn, kaya ngayong araw, mas payapa ang mga Capricorn, mas pribado, kayo ang nakakaalam ng inyong mga plano at maganda ang araw na ito dahil handa ang mga Capricorn na mag-let go, magpatawad sa mga tao na nagkamali o kaya kalimutan ang mga problema. Sa araw na ito, ang unang kalahati ng araw ay positibo. Marami kang makuhang mga magagandang connection, mga tao na maganda ang compassion sa iyo. At pagdating sa bandang tanghali, medyo magulo na dahil papasok ang enerhiya ng Mercury at Uranus. Hindi nagkakasundo ang dalawang enerhiyang ito kaya magdadala ngayon ng pressure, kakulangan sa pasensya, o kaya ang mga tao ay hindi magkakasundo sa kanilang mga paniniwala. Ang iba naman ay parang pabugso-bugso ngayon ang mga desisyon, lalong-lalo pagdating sa mga gastos. Kaya bantayan ang iyong pera sa araw na ito, maging maingat, lalong-lalo na sa mga akala mong kaibigan. Yun pala ay andyan lang kapag happy-happy time. At para naman sa iyong kalusugan ngayong araw, ikaw ay magkakaroon ng magandang routine. Maganda ang araw na ito dahil positibo naman ang direksyon na iyong tinatahak. Maganda ang inspirasyon para sa iyong sarili, maganda ang iyong focus at concentration. At ngayong araw, mahilig ang Capricorn na mag-socialize. Sa araw na ito, ma-enjoy mo ang iyong sarili. At happy ngayon ang puso ng mga Capricorn. Kahit ang mga single na Capricorn sa araw na ito ay makakahanap ng mga pamamaraan para mas lalo mong mahalin ang iyong sarili. Ang career at pera ngayong araw ay kailangan bantayan dahil merong mga tao na nakapalibot sa mga Capricorn na paiba-iba ang mood sa araw na ito. Kailangan mo maging matatag sa trabahuan para matapos mo ang iyong mga trabaho. At sa araw na ito, mag-ingat dahil malakas ang tentasyon ngayong araw na ikaw ay makagastos ngayon, lalong-lalo na kung ikaw ay pupunta sa mga window shopping, lalong-lalo na online, mas madaling mag-browse kaya mabilis kang maakit ngayon na bumili ng mga bagay. Sa araw na ito, Capricorn, ikaw ay mas compatible sa mga Aries. At ang lucky numbers mo ay eight, seventeen, twenty-two, thirty, thirty-three, at forty. Mas espiritual naman ang mga Aquarius sa araw na ito. Mas madali ninyong mapansin ngayon ang mga bagay na hindi masyadong napapansin ng ibang tao. At maganda ngayon ang inyong appreciation sa iba, sa mga tao, sa sitwasyon. At ngayong araw, maganda ang unang kalahati ng araw, payapa lang ito at ikaw ay mahilig mag-let go ng mga tensyon at frustration ngayong araw. Pagdating sa bandang tanghali, medyo magkaroon na ng konting gulo dahil hindi nakakasundo ang enerhiya ng Mercury at Uranus na nagdadala ng tensyon. Kaya maaari na ang mga taong nakapalibot sa iyo ay maaring magdala ng problema o kaya hindi ka na madaling maunawaan ng ibang tao o kaya meron ng mga plano na maantala. Kaya sa araw na ito, Aquarius, habaan ang iyong pasensya, tanggapin mo lang ngayong araw kung ano man ang mga kahinaan ng ibang tao. At sa araw na ito, maayos naman ang iyong pangangatawan ngayong araw, maganda ang iyong kalusugan, maganda ang iyong enerhiya, at kailangan lang mag-relax paminsan-minsan dahil paminsan-minsan ang iyong isip rin ay lumilipad-lipad, pumupunta sa mga problema ng iyong mga mahal sa buhay. At ngayong araw, ang iyong pag-ibig ay maayos, medyo stagnant ito, pero kung ikaw ay single, positibo ang araw na ito para sa iyo dahil maaari na makakilala ka ngayon ng isang mabait na kapartner. At kung meron ka namang asawa, meron ka ng kapartner, maganda ang araw na ito dahil ngayong araw maaari na magkaroon kayo ng bagong blessing sa inyong tahanan. Maaari na sa araw na ito merong magbuntis na mga Aquarius. At ngayong araw rin para sa iyong career, ngayong araw mas maging produktibo ka. Maganda ang iyong plano sa iyong mga aksyon. At sa araw na ito, maaari na merong mga financial emergency kaya mag-ingat dahil baka malugi ka ngayong araw. Hinay-hinay sa iyong mga gastos. Sa araw na ito, Aquarius, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer. At ang lucky numbers mo ay eight, twelve, sixteen, twenty-six, thirty, at thirty-four. Positibo naman ang makukuhang atensyon ng mga Pisces sa araw na ito dahil ngayong araw magiging mas malakas ang iyong friendship. At sa araw na ito, i-let go mo ang mga negativity, ang tensyon na dala sa iyo ng ibang tao, ang mga bagay na wala sa iyong control ay hindi mo masyadong pinuproblema sa araw na ito. Maganda ang iyong mga pananaw at ngayong araw rin nagiging bukas ang iyong saloobin, kaya kung meron kang nararamdaman ngayong araw, hindi ka takot na sabihin ito sa ibang tao. At maganda ang pag-handle mo ngayon ng iyong pera, kaya sa araw na ito, busy ka na alisin ang mga problema at alamin kung ano ang mga sanhi ng problema. Kaya mas maagap ngayon ang mga Pisces at maganda rin ang iyong kalusugan ngayong araw dahil paborable ang araw na ito na ikaw ay magkaroon ng oras para sa iyong pamilya at mga tao na mahalaga sa iyo. At maging happy ang araw na ito, ma-celebrate ninyo ang inyong pagsasama. Ang pag-ibig naman at relasyon sa araw na ito ay maganda. Ngayong araw, maganda ang daloy ng pag-ibig, punong-puno rin ng enerhiya ngayong araw kaya mas maging malalim ang inyong pagmamahalan at pag-unawaan sa isa't isa. At anuman ang mga family issues ngayong araw ay mapag-usapan ito ng maayos. At marami ring oportunidad ngayon para sa mga Pisces sa trabaho.
Ngayong araw, merong mga Pisces na magkaroon ng mga bagong kliyente, mga bagong customers, o kaya makatanggap ng mga proyekto, lalo na ang mga Pisces na merong mga sideline jobs. At sa araw na ito, maganda naman ang mga oportunidad ngayon, maayos rin ang takbo ng pera. At sa araw na ito, Pisces, ikaw ay mas compatible sa mga Gemini. At ang lucky numbers mo ay three, fifteen, twenty-one, twenty-nine, thirty-five, at thirty-eight. Abangan ang iyong kapalaran bukas. Maraming salamat po.
Ito ang mga payong dapat bigyan nating halaga para sa atin din yan. Araling Pilipino, malupit yan. Likat ating samahan si Ate Vivian. Kaya naman, sulyap malupit, kapalaran mo dito nakadikit. Araling Pilipino, lika dito, nakalaan lahat ng paborito. Sulyap malupit, pag napanood di na pagpapalit. Makinig na at dapat isipin, Ate Vivian, never kang bibitinin. Gusto makinig sa hula ng tarot, o baka naman laman ng iyong horoscope. Kahit ano pa, e dumito ka na. Araling Pilipino na ang kakana.